Uh, saan po ba yung Diyos Ama bago po nilikha yung langit tsaka yung lupa?
<laughs> Hindi ba yun yung tanong ko? Nasa lupa siya. Bago nilikha yung langit at lupa, meron siyang sariling earth. Meron siyang sariling uh, lupa. eight thirty-one of the book of Proverbs, rejoicing in the habitable part of His earth. Meron siyang His earth. Sa Bisaya, pagkakasabi ron,
Nga nagakasadya sa iya duta nga sarang mapuy-an.
ayan, sa kanyang duta nga sarang mapuy-an. Ayun, yan.
Uh, Brother Eli, saan po yung makikita yung lugar na po na yun?
Hindi ko alam yun, iho. Doon nga tayo dadalhin ni Kristo pag naging dapat tayo eh. Pero as of the moment, hindi ko sa'yo maituturo kung saan yun. Nakatago yun sa paningin ng tao eh.